Kabanata Siyam, Kapanganakan, Kamatayan, at Pagkakanulo. Sa ilalim ni Haring Jaehaerys Isa, si Jaehaerys I Targaryen ay magpapatunay na isang hindi mapakali na hari gaya ng dati na nakaupo sa Iron Throne. Si Aegon na mananakop ay tanyag na sinabi na ang maliliit na tao ay kailangang makita ang kanilang mga hari at reyna paminsan-minsan, upang mailagay nila sa kanila ang kanilang mga dalamhati at hinaing. Ang ibig kong sabihin ay makita nila ako, pahayag ni Jaehaerys, nang ipahayag ang kanyang unang pag-unlad ng hari noong huling bahagi ng limampu't isang ak. Marami pa ang susunod sa mga darating na taon at dekada. Sa panahon ng kanyang mahabang paghahari, mas maraming araw at gabi ang ginugugol ni Jaehaerys sa pag-guest sa isang Panginoon o iba pa, o humahawak ng audience sa ilang palengke na bayan o nayon, kaysa sa pinagsamang Dragonstone at Red Keep. At madalas na hindi, kasama niya si Alysanne, ang kanyang kulay pilak na dragon ay lumulutang sa tabi ng kanyang dakilang hayop na yari sa maningning na tanso. Nakaugalian na ni Aegon na mananakop na kumuha ng hanggang isang libong mga kabalyero, mga lalaki at arm, mga lalaking ikakasal, mga kusinero, at iba pang mga katulong na kasama niya sa daan. Bagamat hindi maikakailang kahangahangang pagmasdan, ang gayong mga prosesyon ay lumikha ng maraming kahirapan para sa mga Panginoon na pinarangalan ng mga pagbisita ng hari. Napakaraming lalaki ang mahirap tahanan at pakainin, at kung nais ng hari na manghuli, ang mga kalapit na kakahuyan ay masasakop. Kahit na ang pinakamayamang Panginoon ay madalas na masusumpungan ang kanyang sarili na naghihirap sa oras na umalis ang hari, ang kanyang mga bodega ay nalalasing ng alak, ang kanyang mga lard ay walang laman, at kalahati ng kanyang mga alilang babae ay may mga bastard sa kanilang mga tiyan. Napagpasyahan ni Jaehaerys na gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Hindi hihigit sa isang daang lalaki ang sasamahan siya sa anumang pag-unlad, dalawampung kabalyero, ang natitira ay armado at mga tagapaglingkod. Hindi ko kailangang magring sa aking sarili ng mga espada hanggat sumakay ako sa Vermithor, sabi niya. Ang mas maliit na bilang ay nagpapahintulot din sa kanya na bisitahin ang mas maliliit na Panginoon, ang mga kastilyo ay hindi pa naging sapat na malaki upang mag-host ng Aegon. Ang kanyang layunin ay makita at makita sa mas maraming lugar, ngunit manatili sa bawat isa sa mas maikling oras, upang hindi maging hindi kanais-nais na bisita. Ang unang pag-unlad ng hari ay sinadya upang maging isang katamtaman, na nagsisimula sa mga korona sa hilaga ng King's Landing at nagpapatuloy lamang hanggang sa Vale of Arryn. Gusto ni Jaehaerys na makasama si Alysanne, ngunit dahil nagdadalang tao si Her Grace, nababahala siya na hindi masyadong mabigat ang kanilang mga paglalakbay.
Nagsimula sila sa Stokeworth at Rusby, pagkatapos ay lumipat sa hilaga sa kahabaan ng baybayin patungong Duskendale. Doon, habang tinitingnan ng hari ang mga barko ni Lord Darkline at nag-e-enjoy sa isang hapon ng pangingisda, hinawakan ng reyna ang una sa mga court ng kanyang kababaihan, na magiging mahalagang bahagi ng bawat pag-unlad ng hari na darating. Tanging mga babae at babae ang tinatanggap sa mga madlang ito, mataas man o mababa, hinikayat silang lumapit at ibahagi ang kanilang mga takot, alalahanin, at pag-asa kasama ang batang reyna. Ang paglalakbay ay walang nangyari hanggang sa makarating ang hari at Reyna Maidenpool, kung saan sila ay magiging mga bisita ng Panginoon at Ginang Mouton para sa isang dalawang linggo bago magliyag sa Bay of Crabs sa Wickenden, Gulltown, at ang Vale. Ang bayan ng Maidenpool ay sikat sa matamis na tubig kung saan sinabi ng alamat na unang nasalayan ni Florian the Fool si Jonquil na naliligo noong panahon ng mga bayani. Tulad ng libu-libong iba pang mga kababaihan na nauna sa kanya, nais ni Queen Alysanne na maligo sa pool ni Jonquil, na ang tubig ay sinasabing may kamanghamanghang mga katangian ng pagpapagaling. Ang mga Panginoon ng Maidenpool ay nagtayo ng isang malaking bathhouse na bato sa paligid ng pool maraming siglo bago, at ibinigay ito sa isang order ng mga banal na kapatid na babae. Walang lalaking pinayagang pumasok sa lugar, kaya nang lumusot ang reyna sa sagradong tubig, dinaluhan lamang siya ng kanyang mga babaeng naghihintay, mga katulong, at mga septa sina Edith at Lyra, na naglingkod sa tabi ni Septa Isabel bilang mga baguhan, ay nagkaroon ng kapwa kamakailan ay nanumpa ng kanilang mga panata na maging mga septa, inilaan sa pananampalataya at nakatuon sa reyna. Ang kabutihan ng munting reyna, ang katahimikan ng Starry Sept, at ang mga pangaral ng pitong tagapagsalita ay nanalo sa karamihan ng mga tapat para kay Jaehaerys at sa kanyang Alysanne, ngunit palaging may ilan na hindi matitinag, at sa gitna ng ang mga kapatid na babae na nag-aalaga sa Jonquil's Pool ay tatlong ganoong babae, na ang mga puso ay matigas sa puot. Sinabi nila sa isa't isa na ang kanilang banal na tubig ay madudumihan magpakailanman kung ang reyna ay pinahihintulutan na maligo sa kanila habang dinadala ang kasuklam-suklam ng hari sa kanyang tiyan. Nadulas lang ang damit ni Reyna Alysanne nang bumagsak sila sa kanya gamit ang mga punyal na itinago nila sa loob ng kanilang mga damit. Mapalad, ang mga umaatake ay hindi mga mandirigma, at hindi nila isinaalang-alang ang lakas ng loob ng mga kasama ng reyna. Hubad at mahina, ang mga wise women ay hindi nag-atubili, ngunit humakbang sa pagitan ng mga umaatake at kanilang ginang. Si Septa Edith ay nalazlas sa buong mukha, si Prudence Celtigar ay nasaksak sa balikat, habang si Rosamund Ball ay kumuha ng punyal sa tiyan na, pagkaraan ng tatlong araw, ay napatunayang siya ang namatay, ngunit wala ni isa sa mga mamamatay tao na talim ang nakadikit sa reyna.
Ang mga sigaw at hiyawan ng pakikibaka ay nagdulot ng pagtakbo ng mga tagapagtanggol ni Alysanne, dahil binabantayan nina Sir Joffrey Doggett at Sir Giles Morrigen ang pasukan sa paligan, hindi kailanman pinangarap na ang panganib ay nakatago sa loob. Ang Kingsguard ay gumawa ng maikling trabaho sa mga umaatake, pinatay ang dalawa sa kamay habang pinananatiling buhay ang pangatlo para sa pagtatanong. Nang mahikayat, isiniwalat niya na kalahating dosenang iba pa sa kanilang order ang tumulong sa pagplano ng pag-atake, habang walang lakas ng loob na gumamit ng talim. Ibiniti ni Lord Mouton ang nagkasala, at maaaring binitay din ang inosente, maliban sa intervention ni Reyna Alysanne. Galit na galit si Jaehaerys. Ang kanilang pagbisita sa Vale ay ipinagpaliban, sa halip ay bumalik sila sa kaligtasan ng Holdfast ni Maegor. Si Reyna Alysanne ay mananatili sa loob hanggang sa maisilang ang kanyang anak, ngunit ang karanasan ay yumanig sa kanya at naglagay sa kanya sa pagmumuni-muni. Kailangan ko ng sarili kong tagapagtanggol, sabi niya sa kanyang grasya. Ang iyong pito ay mga mahuhusay na lalaki at matatapang, ngunit sila ay mga lalaki, at may mga lugar na hindi mapupuntahan ng mga tao. Hindi maaaring hindi sumang-ayon ang hari. Isang uwak ang lumipad patungong Duskendale ng gabing iyon, inutusan ang bagong Panginoong Darkline na ipadala sa korte ang kanyang bastard half-sister, si Jonquil Dark, na nagpakilig sa maliliit na tao noong digmaan para sa White Cloaks bilang Mystery Knight na kilala bilang Serpent in Scarlet. Naka-Escarlata pa rin, nakarating siya sa King's Landing makalipas ang ilang araw, at malugod na tinanggap ang appointment bilang sariling sinumpaang kalasag ng reyna. Sa kalaunan, makikilala siya tungkol sa kaharian bilang ang Scarlet Shadow, napakahigpit niyang binantayan ang kanyang ginang. Hindi nagtagal pagkatapos bumalik sina Jaehaerys at Alysanne mula sa Maidenpool at dinala ng reyna ang kanyang kama, ang balita ng pinakakahanga-hanga at hindi inaasahang uri ay lumabas mula sa Storm's End. May anak si Reyna Alyssa. Sa apatnapu't apat na taong gulang, ang Dowager Queen ay naisip na lampas na sa kanyang mga taon ng panganganak, kaya ang kanyang pagbubuntis ay natanggap bilang isang himala. Sa Old Town, ang mataas na septon mismo ang nagpahayag na ito ay isang pagpapala mula sa mga Diyos, isang regalo mula sa ina sa itaas sa isang ina na nagdusa ng husto, at matapang. Sa gitna ng saya, may pag-aalala rin. Si Alyssa ay hindi kasing lakas niya noon, ang kanyang panahon bilang Reyna Regent ay napinsala sa kanya, at ang kanyang pangalawang kasal ay hindi nagdala sa kanya ng kaligayahan na dati niyang inaasam. Ang pag-asam ng isang bata ay nagpainit sa puso ni Lord Rogar, gayunpaman, at itinapon niya ang kanyang galit at nagsisi sa kanyang mga pagtataksil upang manatili sa tabi ng kanyang asawa. Si Alyssa mismo ay natatakot, inaalala ang huling sanggol na ipinanganak niya kay Haring Aenys, ang maliit na batang babae na si Vaela na namatay sa duyan. Hindi ko na matitiis iyon muli, sabi niya sa kanyang Panginoong asawa.
Mawawasak nito ang puso ko. Ngunit ang bata, nang siya ay dumating ng maaga sa susunod na taon, ay magiging matatag at malusog, isang malaking pulang lalaki na ipinanganak na may malabo ng itim na buhok at isang squall na maaaring narinig mula kay Dorne hanggang sa pader. Si Lord Rogar, na matagal nang isinantabi ang anumang pag-asa na magkaroon ng mga anak kay Alyssa, ay pinangalanan ang kanyang anak na Boremund. Ang mga Diyos ay nagbibigay ng kalungkutan pati na rin ang kagalakan. Matagal bago ang kanyang ina ay dinala sa termino, si Reyna Alysanne ay ipinanganak din ng isang anak na lalaki, isang batang lalaki siya pinangalan ng Aegon, upang parangalan ang mananakop at ang kanyang nawala at marami ang hinagpis ni Kuya, ang hindi nakoronahan na prinsipe. Nagpasalamat ang buong kaharian, at walang iba kundi si Jacaerys. Ngunit maagang dumating ang batang prinsipe. Maliit at mahina, namatay siya tatlong araw pagkatapos ng kapanganakan. Napakawalang bisa ni Reyna Alysanne kaya natakot din ang mga maester para sa kanyang buhay. Forever after, sinisi niya ang pagkamatay ng kanyang anak sa mga babaeng umatake sa kanya sa Maidenpool. Kung pinahintulutan siyang maligo sa nakapagpapagaling na tubig ng Jonquil's Pool, sasabihin niya, nabuhay si Prinsipe Aegon. Mabigat din ang kawalang kasiyahan sa Dragonstone, kung saan nagtayo si Rhaena Targaryen ng sarili niyang maliit na korte. Tulad ng ginawa nila kay Jaehaerys bago siya, nagsimulang hanapin siya ng mga kalapit na Panginoon, ngunit ang reyna sa silangan ay hindi niya kapatid. Marami sa kanyang mga bisita ay malamig na tinanggap, ang iba ay tumalikod ng walang madla. Hindi rin naging maganda ang muling pagkikita ni Reyna Rhaena sa kanyang anak na si Aerea. Ang prinsesa ay walang alaala sa kanyang ina, at ang reyna ay walang kaalaman sa kanyang anak, o anumang pagmamahal sa mga anak ng iba. Gustong-gusto ni Aerea ang kaguluhan ng Red Keep, kasama ang mga Panginoon at kababaihan at mga sugo mula sa kakaibang mga dayuhang lupain, nagsasanay ng mga kabalyero sa mga bakuran tuwing umaga, ang mga mang-aawit at mummers at mga mangmang ay namamayagpag sa gabi, at lahat ng kalasag at kulay at kaguluhan ng King's Landing sa kabila lang ng mga pader. Gustong-gusto niya ang atensyong ibinibigay sa kanya bilang tagapagmana rin ng Iron Throne. Ang mga dakilang Panginoon, magagaling na kabalyero, kasambahay, tagapaghugas ng pinggan, at mga stable boy ay parehong pinuri siya. Minahal siya, at ipinaglaban siya para sa kanyang pabor, at siya ang naging pinuno ng isang grupo ng mga batang babae na parehong matataas at mababa ang kapanganakan na natakot sa kastilyo. Lahat ng iyon ay kinuha sa kanya nang dinala siya ng kanyang ina sa Dragonstone laban sa kanyang kagustuhan. Kung ikukumpara sa King's Landing, ang isla ay isang mapurol na lugar, nakakaantok at tahimik. Walang mga batang babae na kaedad niya sa kastilyo, at hindi pinahintulutang makihalubilo si Aerea sa mga anak na babae ng mangingisda sa nayon sa ilalim ng mga pader.
Ang kanyang ina ay isang estranghero sa kanya, kung minsan ay mahigpit at kung minsan ay mahiyain, mahilig mag-alala, at ang mga babaeng nakapaligid sa kanya ay tila hindi gaanong interesado kay Aerea. Sa kanilang lahat, ang tanging pinainit ng prinsesa ay si Elissa Farman ng Fair Isle, na nagkwento sa kanya ng kanyang mga pakikipagsapalaran at nangakong magtuturo sa kanya kung paano maglayag. Si Lady Elisa ay hindi mas masaya sa Dragonstone kaysa kay Aerea mismo, gayunpaman, namiss niya ang kanyang malawak na karagatan sa kanluran at madalas niyang binabanggit ang pagbabalik sa kanila. Isama mo ako, sasabihin ni Prinsesa Aerea kapag ginawa niya, at Elissa Farman, tatawa sana. Ang Dragonstone ay may isang bagay na higit na kulang sa King's Landing, mga dragon. Sa dakilang kuta sa ilalim ng anino ng Dragon Month, mas maraming mga dragon ang isinilang sa tuwing lumiliko ang buwan, o tila. Ang mga itlog na inilatag ni Dreamfyre sa Fair Isle ay napisa ng isang beses sa Dragonstone, at tiniyak ni Rhaena Targaryen na nakilala sila ng kanyang anak. Pumili ka ng isa at gawin mo siya sa iyo, hinimok ng reyna ang prinsesa, at isang araw ay lilipad ka. May mga mas matandang dragon din sa mga bakuran, at sa kabila ng mga pader, ang mga ligaw na dragon na nakatakas sa kastilyo ay gumawa ng kanilang mga lungga sa mga nakatagong kuweba sa dulong bahagi ng bundok. Kilala ni Prinsesa Aerea sina Vermithor at Silverwing sa kanyang oras sa korte, ngunit hindi siya pinahintulutang maging malapit sa kanila. Dito maaari niyang bisitahin ang mga dragon ng madalas hanggat gusto niya, ang mga hatchling, ang mga batang drake, ang Dreamfyre ng kanyang ina, at pinakadakila sa kanilang lahat, sina Balerion at Vhagar, napakalaki at sinaunang at inaantok, ngunit nakakatakot pa rin kapag sila ay nagising at hinalo at ibinuka ang kanilang mga pakpak. Sa Red Keep, minahal ni Aerea ang kanyang kabayo, ang kanyang mga aso, at ang kanyang mga kaibigan. Sa Dragonstone, naging mga kaibigan niya ang mga dragon, dot ang tanging mga kaibigan niya, bukod kay Elissa Farman, at nagsimula siyang magbilang ng mga araw hanggang sa makasakay siya ng isa at lumipad sa malayo, malayo. Sa wakas ay nagawa ni Haring Jaehaerys ang kanyang pagsulong sa Vale of Arryn noong limampu't dalawang A C, tumawag sa Gulltown, Runestone, Red Fort, Longbow Hall, Heart's Home, at ang Gates of the Moon bago pinalipad si Vermithor sa Giant's Lands hanggang sa Eyrie, gaya ng ginawa ni Queen Visenya ginawa sa panahon ng pananakop. Sinamahan siya ni Reyna Alysanne sa bahagi ng kanyang paglalakbay, ngunit hindi lahat, hindi pa niya nababawi ang kanyang buong lakas pagkatapos ng panganganak, at ang kalungkutan na sumunod. Gayunpaman, sa pamamagitan ng kanyang mabubuting katungkulan, isinaayos ang pagpapakasal ni Lady Prudence Celtigar kay Lord Grafton ng Gulltown. Ang kanyang Grace ay nagdaos din ng korte ng kababaihan sa Gulltown, at isang segundo sa Gates of the Moon, ang kanyang narinig at natutunan ay magpapabago sa mga batas ng pitong kaharian. Madalas magsalita ang mga lalaki ngayon tungkol sa mga batas ni Queen Alysanne, ngunit ang paggamit na ito ay palpak at hindi tama.
Walang kapangyarihan ang Her Grace na magpatibay ng mga batas, maglabas ng mga kautusan, gumawa ng mga proklamasyon, o magpasa ng mga pangungusap. Isang pagkakamali na magsalita tungkol sa kanya dahil maaari nating pag-usapan ang mga reyna ng Conqueror, sina Rhaenys at Visenya. Ang batang reyna, gayunpaman, ay nagkaroon ng napakalaking impluwensya kay Haring Jaehaerys, at nang magsalita ito, nakinig ito, tulad ng ginawa niya sa kanilang pagbabalik mula sa Vale of Arryn. Ang kalagayan ng mga balo sa buong pitong kaharian ang ipinaalam kay Alysanne ng mga korte ng kababaihan. Sa panahon ng kapayapaan lalo na, karaniwan para sa isang lalaki na mabuhay ng higit pa sa asawa ng kanyang kabataan, para sa mga kabataang lalaki na kadalasang namamatay sa larangan ng digmaan, mga kabataang babae sa panganganak. Sila man ay may marangal na kapanganakan o mapagpakumbaba, ang mga lalaking naiwang nawalan ng ganoon ay madalas na pagkatapos ng ilang panahon ay kukuha ng pangalawang asawa, na ang presensya sa sambahayan ay ikinagalit ng mga anak ng unang asawa. Kung saan walang mga bigkis ng pagmamahal, sa pagkamatay ng lalaki, ang kanyang mga tagapagmana ay maaaring paalisin ang balo mula sa tahanan, na nagdulot sa kanya ng kahirapan. Sa kaso ng mga Panginoon, ang mga tagapagmana ay maaaring alisin na lamang ang mga karapatan, kita, at mga alipin ng balo, at mababawasan siya ng higit pa sa isang border. Upang ituwid ang mga sakit na ito, ipinahayag ni Haring Jaehaerys noong limampu't dalawang ak ang batas ng balo, na muling pinagtitibay ang karapatan ng panganay na anak na lalaki o panganay na anak na babae, kung saan walang anak na lalaki na magmana, ngunit hinihiling sa nasabing mga tagapagmana na panatilihin ang mga nabubuhay na balo sa parehong kondisyon na mayroon sila, tinatangkilik bago mamatay ang kanilang asawa. Ang balo ng isang Panginoon, maging siya ay pangalawa, pangatlo, o mas huli na asawa, ay hindi na maitaboy sa kanyang kastilyo, nibawian ng kanyang mga alipin, damit, at kita. Ang parehong batas, gayunpaman, ay nagbabawal din sa mga lalaki sa pag-alis sa kanilang mga anak ng unang asawa upang ipagkaloob ang kanilang mga lupain, upuan, o ari-arian sa susunod na asawa o sa kanyang sariling mga anak. Ang pagtatayo ay isa pang inaalala ng hari sa taong iyon. Nagpatuloy ang trabaho sa Dragon Pit, at madalas na binibisita ni Jaehaerys ang site upang makita ang pag-unlad sa kanyang sariling mga mata. Habang nakasakay mula sa mataas na burol ng Aegon hanggang sa burol ng Rhaenys, gayunpaman, napansin ng kanyang grasya ang pinakamalungkot na kalagayan ng kanyang lungsod. Ang King's Landing ay masyadong mabilis na lumago, na may mga manses at mga tindahan at mga hovel at mga hukay ng daga na tumutubo na parang mga kabute pagkatapos ng malakas na ulan. Ang mga kalye ay malapit at madilim at marumi, na may mga gusali na napakalapit sa isa't isa na ang mga tao ay maaaring umakyat mula sa isang bintana patungo sa isa pa. Ang winds ay pumulupot na parang lasing na ahas. Putik, pataba, at night soil ay nasa lahat ng dako.
Sana ay maalis ko ang lungsod, ibagsak ito, at itayo itong muli, sinabi ng hari sa kanyang konseho. Dahil kulang ang kapangyarihang iyon, at kailangan ng coin na napakalaking gawain, ginawa ni Jaehaerys ang kanyang makakaya. Ang mga kalye ay pinalapad, itinuwid, at pinagbabato kung maaari. Ang pinakamasamang sties at hovels ay napunit. Isang malaking gitnang parisukat ang inukit at tinanim ng mga puno, may mga pamilihan at mga arcade sa ibaba. Mula sa hub na iyon, umusbong ang mahahabang malalawak na kalye, tuwid na parang sibat, The King's Way, The God's Way, The Street of the Sisters, Blackwater Way, o ang Muddy Way, na pinalitan ito ng pangalan ng maliliit na tao. Wala sa mga ito ang maaaring magawa sa isang gabi, ang trabaho ay magpapatuloy sa loob ng maraming taon. Kahit na mga dekada, ngunit ito ay ang taong limampu't dalawang ak nang magsimula ito, sa utos ng hari. Ang halaga ng muling pagtatayo ng lungsod ay hindi mahalaga, at naglagay ng karagdagang pag-igting sa kaban ng crown. Ang mga paghihirap na iyon ay pinalala ng lumalagong hindi popularidad ng Lord of Air, Rigo Draz. Sa maikling panahon, ang Pentoshi Master of Coin ay naging kasing kasuklam-suklam gaya ng kanyang hinalinhan, bagaman sa iba't ibang dahilan. Sinasabing siya ay tiwali, na kinukuha ang ginto ng hari upang patabain ang kanyang sariling pitaka, isang singil na tinutuya ni Lord Rhaego. Bakit ako magnanakaw sa hari? Doble ang yaman ko kaysa sa kanya. Siya raw ay walang Diyos, dahil hindi siya sumamba sa pito. Maraming kakaibang Diyos ang sinasamba sa Pentos, ngunit si Draz ay kilala na nag-iingat lamang ng isa, isang maliit na idolo ng sambahayan tulad ng isang babaeng nagdadalang tao, na may namamaga na mga suso at ulo ng paniki. Siya ang lahat ng Diyos na kailangan ko, ang tanging sasabihin niya sa bagay na iyon. Sinasabing siya ay isang mongrel, isang paninindigan na hindi niya maitatanggi, sapagkat ang lahat ng Pentoshi ay bahagi ng Andal at bahagi ng Valyrian, na may halong stock ng mga alipin at matatandang tao na matagal nang nakalimutan. Higit sa lahat, siya ay hinanakit dahil sa kanyang kayamanan, na hindi niya ipinagmamalaki na itago ngunit ipinagmamalaki ang kanyang mga damit na malasutla, mga singsing na ruby, at gininto ang palanquin. Ang Panginoong Rigo Draz na iyon ay isang mahusay na Master of Coin kahit na ang kanyang mga kaaway ay hindi maitatanggi, ngunit ang hamon ng pagbabayad para sa pagkumpleto ng Dragon Pit at ang muling pagtatayo ng King's Landing ay nagpahirap maging sa kanyang mga talento. Ang mga buwis sa sutla, pampalasa, at crenellations lamang ay hindi makasagot, kaya atubili na nagpataw si Lord Rhaego ng bagong singil, isang bayad sa gate, na kinakailangan ng sinumang papasok o aalis sa lungsod, na kinokolekta ng mga bantay sa mga pintuan ng lungsod.
Ang mga karagdagang bayarin ay tinasa para sa mga kabayo, mula, asno, at baka, at ang mga bagon at kariton ay pinatawan ng pinakamabigat sa lahat, sa higit sa sapat na barya upang matugunan ang pangangailangan, ngunit sa malaking halaga kay Rigo Draz mismo, habang ang pag-ungol sa kanya ay tumaas ng sampung ulit. Gayunpaman, ang mahabang tag-araw, masaganang ani, at kapayapaan at kasaganaan kapwa sa loob at labas ng bansa ay nakatulong upang mapawi ang kawalang kasiyahan. Gayunpaman, at habang papalapit ang taon, dinala ni Reyna Alysanne ang hari ng magagandang balita. May anak na naman ang kanyang Grace. Sa pagkakataong ito, nangako siya, walang kaaway na lalapit sa kanya. Ang mga plano para sa pangalawang maharlikang pag-unlad ay nagawa na at inihayag bago pa malaman ang kalagayan ng reyna. Bagamat agad na nagpasya si Jaehaerys na manatili siya sa tabi ng kanyang asawa hanggang sa ipanganak ang sanggol, hindi ito makukuha ni Alysanne. Dapat siyang umalis, iginiit niya, at gayon ang ginawa niya. Ang pagdating ng bagong taon ay nakita ng hari ang muling pag-akyat sa langit sa Vermithor, sa pagkakataong ito para sa mga ilog. Nagsimula ang kanyang pag-unlad sa pananatili sa Harrenhal bilang panauhin ng bagong Panginoon nito, ang siyam na taong gulang na Maegor Towers. Mula roon siya at ang kanyang mga kasama ay lumipat sa Riverrun, Acorn Hall, Pink Maiden, Atranta, at Stony Sept. Sa kahilingan ng kanyang reyna, si Lady Jenna Templeton ay naglakbay kasama ang hari upang hawakan ang mga korte ng kababaihan sa Riverrun at Stony Sept bilang kahalili niya. Nanatili si Alysanne sa Red Keep, namumuno sa mga pagpupulong ng konseho kapag wala ang hari, at humawak ng audience mula sa isang peles na upuan sa base ng Iron Throne. Habang lumalaki ang Her Grace sa anak, sa tapat lang ng Blackwater Bay sa pamamagitan ng Gullet, isa pang babae ang ipinanganak ng isa pang bata na ang kapanganakan, bagamat hindi gaanong kilala, ay magiging malaking kabuluhan sa mga lupain ng Westeros at sa mga dagat na nasa kabila. Sa isla ng Driftmark, naging ama ang panganay na anak ni Daemon Velaryon sa unang pagkakataon nang iharap sa kanya ng kanyang ginang na asawa ang isang gwapo at malusog na batang lalaki. Ang sanggol ay pinangalan ng Corlys, ayon sa dakilang tiyuhin na naglingkod ng napakarangal bilang Panginoong Commander ng unang Kingsguard, ngunit sa mga susunod na taon ay mas makikilala ng mga taga-Westeros ang bagong Corlys na ito bilang Sea Snake. Sumunod ang sariling anak ng reyna sa takdang panahon. Siya ay dinala sa kama noong ikapitong buwan ng limampu't tatlong A K, at sa pagkakataong ito ay nanganak siya ng isang malakas at malusog na bata, isang batang babae na pinangalanan niyang Daenerys. Ang hari ay nasa Stony Sept nang mabalitaan siya. Pinasakay niya si Vermithor at lumipad pabalik sa King's Landing. Bagamat umaasa si Jaehaerys para sa isa pang anak na lalaki na susunod sa kanya sa Iron Throne, malinaw na hinahangaan niya ang kanyang anak na babae mula noong una niya itong yakapin. Natuwa rin ang kaharian sa munting prinsesa, kahit saan, iyon ay makatipid sa Dragonstone.